Mayo udto kakugihan, mani udto ta. Madali si King. Wala tayo viewers. Oh. Ano ang person?
Inihaw nga
Nangauna mi dire.
Inihaw na manok, guys, giprito.
Inihaw tapos giprito.
Prito ni Papa.
Hindi, litson man na.
Ang Litson manok ni Ar.
Litson manok.
Niya giprito, guys.
Ngayon tag tuyo and suka.
Tuyo na.
Tuyo ni.
Abi na ko ko.
<laughs> Abig ko kay coke ang sudlanan pero tuyo.
Mang Angel.
Mao na.
Hindi lang, ito na lang ko. Ikaw na siya ka? Kanang arroz caldo ay katong kan ba?
Naana sila.
Ikaw na siya.
Unsa?
Katong kaldo ganiya ba?
Ambot. Kaon ka arroz caldo ko.
Dili ko.
Di lang daw.
Wala naman tayo tubig nga ano, te. Ay.
Dito gay ko nagkuha ganiya man kay.
Di mo agas gyapon.
Aga. Oh, ganiya pa man ang ako adi. Di na nabugnaw. Kuha pa daan.
Shout out
Di na nabugnaw kay imo nang gipabugnaw.
Alang ko ang.
Imo nang gipabugnaw.
Wait lang, guys, wait lang. Ano pala pangalan ni Kuan?
Lahi man pud ang pares sa kuan, murag sabaw ba?
Tita ano sa
Rose.
Shout out dahil dira sa Rose. Kay Tita Rose. Sabi mo
Ano, na one viewer, 1,000.
Hala! Sa one viewer.
Masudan.
10, 10:70 na imo. 10:7 na imo kuan.
Okay, 10-7.
Imo inyong kan ko. Inyong imong reels.
Slow, slow connection daw. Imong dira.
Slow connection.
Slow connection. Oh! Isa teacher.
Teacher.
Tita?
Yeng daw, dili. Yeng, yeng.
Ah, sige.
Ante yeng, kay namdom ka. Kung sayaw.
Ang tita ni Doc Brown nagabaligya sa kantin. Namo.
Kalimot ba nang tiniduran na ako? Tag-asa maabot. Eh ano, standby na nimo siya, oh. Para di na siya magsigig lihok-lihok.
Tak mga human, guys.
Balik kay mag-cellphone.
Di mo ba?
Nya, ang spelling nimo na tama tanan.
Oh.
Sure.
Yes. It's correct.
Na-check na day.
Shout out na kay Seth Byron. Shout out na sa man kay Joseph Diba, guys?
Hindi pa.
Ano to? <laughs>
Huwag na mo kaon, busog pa ko.
Kaon ta, guys.
Mga nan. Ratag daw. Please comment kung pareha mig nawong.
<laughs> Ospital ni guys, sa ospital ni.
Wala ba ka nag-wash ba?
Busog pa ko.
Comment lang, guys, pamatuan ninyo PGH. Libre tanan. Sunod, guys.
Libre ang unsa?
Tanan mga gamot. Mga vitamins, ganyan.
Sure ay.
Comment lang yun pa kay itudlo na mo kung asa.
Asa dapit ang PGH? Na comment.
Hey, comment.
Wala oy.
Pusing! Loko na susa. Wala.
Mano eh, finish na ni.
Bye!
Bye, guys.
Bye, guys.
Thank you for watching.